Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat dyan. Welcome back and again, this is Danz Collection. Remind ko lang ulit mga kakoleksyon, yung patuloy po nating hinahanap at binibili dito po sa mga N G C twenty-five sentimo. So ito yung mga new generation currency na bagong sentimo na inilabas po ng Bangko Sentral ng Pilipinas na may series po na mula year twenty seventeen hanggang year twenty twenty po mga kakoleksyon. So ang pinaka-latest po na inilabas po dito ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay ang year twenty twenty na twenty-five sentimo. Katulad po ng hawak natin ngayon. Ayan, year twenty twenty po yan mga kakoleksyon. So kukunti lang yata ang ginawa at inilabas ng Bangko Sentral dito. Dahil iisa pa lang yung nakuha natin ngayon sa sirkulasyon. So ibig sabihin mga kakoleksyon ay semi hard to find pa rin ito sa ngayon dahil medyo mahirap pa rin makita itong year twenty twenty na twenty-five sentimo. Pero hindi muna natin ito binibili mga idol dahil baka makakita pa rin tayo nito sa ating paghahunt. So ang patuloy po nating hinahanap at binibili mga kakoleksyon ay ang hard to find coins na year twenty seventeen twenty-five sentimo. Katulad po ng nakikita nyo ngayon. Ayan po. So ito po ay binibili po natin sa halagang three hundred up to six hundred hanggang one thousand. So depende po yan mga kakoleksyon sa kondisyon po ng barya. So meron nga tayong nabili na yan mga kakoleksyon. Katulad nga po ng nakikita nyo ngayon. Year twenty seventeen po yan, twenty-five sentimo. So ito lang po yung patuloy po nating binibili dito po sa mga N G C twenty-five sentimo, ang year twenty seventeen na twenty-five sentimo. At may isang klase pa rin dito mga kakoleksyon sa mga N G C twenty-five sentimo na pwedeng bilhin sa mataas na halaga. Swerte mga kakoleksyon kung kayo po ang makakakita nito at nakapagtabi. Dahil ito rin po yung mayroong mataas na collector's value na pwedeng bilhin po ng mga coin collector. So hindi rin po ito basta-basta madaling makita o mahanap mga idol. Kaya binibili ito ng mahal ng mga coin collector.
So ano nga ba yung tinutukoy natin dito na pwedeng bilhin sa mataas na halaga? So ito yung mga error coins dito po sa N G C twenty-five sentimo mga kakoleksyon. Meron ulit tayong nakuhanan ng litrato niyan mga kakoleksyon, katulad po ng nakikita nyo ngayon dyan sa larawan. So nagkaroon po siya ng double print error dito po na bihirang mangyari dito sa mga sentimo. Nagkaroon po siya ng dalawang double punch dito sa mga barya, kaya dalawang mukha ng twenty-five sentimo ang naimprenta dito. So ito yung tinatawag na double print error dito sa mga sentimo. So ito yung isa sa mga rare dito sa mga twenty-five sentimo mga koleksyon na pwede po nating hanapin o itabi. Dahil ito po talaga yung mga binibili, mga error coins. Mga pambihirang error na legit na pwedeng bilhin sa mataas na halaga. So ito yung isa sa mga rare dito sa mga twenty-five sentimo mga kakoleksyon na pwede po nating hanapin o itabi dahil ito po talaga yung mga binibili, mga error coins, katulad po ng nakita nyo sa larawan. Mga pambihirang error na legit po na pwedeng bilhin sa mataas na halaga. So sana ay nakapagbigay ulit tayo ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. Maraming salamat po.